Ang lakas ng sundo ni Lolo mo.
Good morning.
Baliw.
Ang dalawa pong teenager. <laughs> Andito po ang dalawang teenager.
Ano ito? Almusal at tanghalian na.
Nanginginain po kami dito.
Ano kasi, ah, sa Mang Inasal, eh, di kwarto sama sa kanin.
Sige, ang dalawang binata.
Dalawang binata daw.
Kumakain.
Ito ba yung bangos ko, ne?
Oo.
Ito yung bangos?
Ah, ah. Ah, ah, papa daw.
Hello? Ay, tito mo Diyos ang ano, nakatatlong order na yan.
Yung tatlo.
Papa daw kumain ng marami.
Nasa na?
Hello, Lane. Hello. <laughs>
<laughs>
Nakasampung order na ako kanin.
Sabi ko tatlo lang eh.
<laughs> Ay, oo, oh, may dagdag
May dagdag pa.
Ako
talaga.
Ah, kaya kausapin mo ang pamangkin mo.
mag-uumpisa pa lang.
Ah.
High blood daw.
Ano ba?
High blood daw kayo.
Eh, pinapakiramdaman ko nga eh, may dala akong gamot eh. <laughs>
Lalo na din po si Papa, baka ay, naku po.
Eh, si Lani, si Lani yata naka-apat na to order eh.
Hey! <laughs> Gagalit na sa akin yun.
Pa, yung kanin mo pa.
Hmm, bawasan mo daw kanin mo.
Nag-order pa siya ng halo-halo. Nag-order pa siya ng bangus. Sisig. Ayun oh. <clears throat>
Eh mamaya baka pupunta kami ng bundok. Baka kung ano mapitas doon. Ah, eh sabihin mo sa tito mo. Ah.
Be. Be. <clears throat> Mag, magkayanin ko mamaya magmotor, akyat kami sa bundok.
Mamitas doon.
Daming kwan doon. Baka hinog ng mga langka doon eh. Sayang.
Eh, yung mangga wala eh.
Ano naman gano'n? Langka lang.
Ah, langka lang. Ah! Okay. Eh, hindi kumain tong tito mo eh.
Kone. Shout out. <laughs> Eh no.
Wala eh.
May halo-halo.
<laughs> Hindi, may video niya.
May bangos.
Papasa niya. May video, papasa sa'yo. Kikita mo kinakain namin. Sige. Alas dose ka pa, papasok.
Kailangan to, kailangan to maka one million view ako mamaya.
Ako mag-uumpisa pa lang eh.
Ah, sige, bye-bye. Ah, bye-bye na.
Ah.
Bye-bye, Lani. Mag-umpisa pa lang ako kakain. Mabol lang ako eh. Ah, ingat.
Ayan.
Bye-bye.
Mag one million views to mamaya. May niwala ka sa akin.
Paggawa natin. Paggawa natin.
Ayan o. Mm. Okay. Shout out.
Oo, oh, naunti-unti na tapos naubos ko. <laughs>
Lahat ng Biga pamilya.
Naubos ko.
Isama mo si Joanna ba?
Lahat ng Ondon family.
O, Bunda pa.
Sa misis ko, lahat ng Haranilla at Corrales family.
Yan ang sinaset out mga bunda eh.
Sa anak nila ni dyan sa Fairview, sino nga pangalan nun? Nalimutan ko na.
Joanna ba yun?
Joanna. Sampo ng iyong buong pamilya. Shout out sa inyo.
Ah, Bunda pamilya.
Abunda family, shout out. Gran, Gran, Granada family sa Binalbagan, shout out.
Sabi nga sa akin, pa, ang lakas talaga ng dating ng tito ba?
Mga Piska family, buong Piska family,
Ang lakas ng dating ng tito ah.
shout out sa inyo lahat, buong Piska family. Lalong-lalo na kay Ping Ping Piska na sa si Ping Ping Piska na sa Ireland, Europe.
Naubos ko rin eh. Eh, eh narinig, narinig mo na si
Paring Rumi Grande, shout out sa inyo
Mag-inventory yan alas dose pasok.
diyan sa
Naawa na nga ako sa bata na yun eh.
Australia.
Dalawang pharmacy na hawak eh.
Sa aking manugang diyan sa Ontario, Canada, Sherwin Adriano, shout out. Ingat lagi. Sherwin, ingat ka dyan.
Kutsara dapat.
Ingat ka palagi dyan.
Kuya. Yun na mahilig sa bango.
Sa aking pamilya ng apelyido ng pamilya ng manug-, manugang ko, kay Iruma family sa Lawang, Samar.
Lawak. Tama.
Shout out sa inyo lahat ng Iruma. Mga De La Peña family, shout out sa inyo. Mga Adriano family, shout out sa inyo.
Ayan o, ang bango.
Paring Boyet Toledo, Leo Castro,
Ay, tama mo <laughs> yung pamilya yan.
Ismael Bustamante, sa Jinsan, Insan, shout out.
Punta pa tayo ng Jinson.
Mga Bereros family, shout out sa inyo. George Ondon, shout out. Tol, bro.
Eh, kay Lola Open, kay, kay, kay Open.
Yay Upeng, Ondon,
Kay kay Open pa.
ano ba yung Si Olga Ondon, shout out sa inyo lahat. ten four, ten four po, ten four.